Yon, mga idol, what's up? Kumusta kayo lahat dyan? Mga idol, it's me, RamJo.
Mm.
Andito ako ngayon sa bahay, mga idol. Luya man. Luya ang person, mga idol. Bali, ano, oh, vlog ko na lang to. At least may, at least may ano ako dito. May tawag dito, may, may upload ako dito.
Hi mga idol.
Hmm.
Oh, mga idol ah. Mm, kain oh.
Missus Idol.
Kutsinta. Mm, may magpa-deliver mga idol.
Hmm.
Si sis namin from U A E.
Hmm.
<laughs>
Bali, ayan, di ko din alam to, mga idol. Oh. Ano to, mga hugaw.
Uh, pansit bami.
Hugaw pa yung kuko, mga idol. Sige lang, kay manghinaw lang ko niya. Ang bami.
Mm.
Oh, pinadala niya dito.
Ano? Ito ay
Eh, tinanong ko kung sino deliver. Di ko to alam. Hanggang nag-chat si ma'am.
four pack, four tabs pala.
Hindi pwedeng tanggihan to, mga idol, kasi andito naman sa bahay, no?
Tapos, mm, surprise to.
Oo. Mali, salamat dito, ma'am, from U A E. Thank you.
Mm. Tapos seven tabs na kutsinta.
Thank you.
Tapos may sliced bread.
Mm, galing. Mm, dami.
Mm.
Baby, pakita.
Dami.
Palaway-laway sa, sa mga idol. <laughs> Oh, kutsinta dito na, ma'am.
Oh, kutsinta dia pa.
Mm. Ayan. Kaso wala mga bata dito. Bagay merit naman dyan. Tsaka mga tinapay. Tsaka ano to?
Mm, kain na.
Hello, Mado.
Hello, bibi. Oh, pagilo.
Hello.
Oh, mga na itong vlog ron, ha?
<laughs> Oh.
Ah.
Kain. Mm.
Hello, ma'am. <laughs> Bali, ano naman, sir? Musta kayong lahat dyan? At, mm, na, asaba nak. Asaba nak. Haba kayo nak.
<laughs> Guyod.
Sarap. Bali, galing pala kami nag, ano, nag, nag, pinabili kami ni ma'am from U A E ng ano, mga idol, ng seventy sacks of cement.
<laughs> Thank you, sis.
No? Thank you, ma'am, from U A E. Tsaka seven cubic of,
Fine sand.
ano?
Fine sand man daw to, yung pang finishing ba na kuan?
Fine sand. Eh, papinising niya daw dito, mga idol, ang sa loob. Ba? Thank you, ma'am. At ano, ando na, nakasend na kami ng resibo sa kanya ng yung mga in-order namin kasi yung simento bukas pa yun mga ah, bukas pa daw ihahatid sa Ambakon, no?
Mm.
Ang nabayad namin doon, sabihin ko lang dito, mga idol, para legit at gusto ko malaman ninyo ba
Mm. Kaya resibo.
ng ang nabayad namin doon is thirteen thousand sa simento to, mga idol, ah. Laking bagay kasi yan, mga idol, kaya gusto ko pasalamat talaga, no? thirteen thousand seven hundred twenty-seven.
seven hundred.
Resibo.
Tingnan kong resibo.
Yun. Sinsya na kayo sa cellphone ko, mga idol, ha, sa, sa video natin. So,
Oh, di eh. thirteen thousand seven hundred forty.
thirteen thousand seven hundred forty sa simento yan. Tapos yung buhangin is sixteen thousand one hundred. Ah, uh, ang tawag naman?
Fine sand.
Fine sand.
Mm.
Pang finishing mga idol dito sa loob. sixteen thousand mahal mga idol, no? So ilan na? Ilan na yun mga idol? Malaki, di ba? Dapat ko lang sila talaga pasalamatan din. Ah, uh, titiisin ko lang yung mga sinasabi ng iba na ganun, no? Eh, kung sa akin lang mga idol, hindi ko kasi yan ma, ano, ma tawag doon, magawa. Kasi nga, ano man tayo mga idol, hindi naman tayo vloggers na uh, million ang views. O, di ba?
Mm.
<laughs> Sa mga iba ba dyan, sa iba nasasabi, uh, sana bago kayo magsabi sa akin ng, ng, ng limos, panglimos, panghingi, paawa, or may nag-comment pa nga doon, ang haba ng comment niya, galing sa puso talaga yun. Ang gusto niya, tumanggi daw ako. Sa may, kung may ibibigay, <laughs> tumanggi daw ako. Idol, eh, kung sa'yo siguro tatanggi ka kasi alam ko mayaman ka siguro, may kaya ka, no? Kasi sa amin dito, practical, dol, ha? Practical. Hindi ko yun makukuha, dol. Oy, bakit? Anong sa tingin niyo sa ano, dol? Tawag dito sa views namin sa YouTube, matataas ba? Mm. Matataas ba yan, dol? Tapos, okay lang yun kung ako lang mag-isa, dol. No, marami man may. Marami kami nag naghati-hati sa sahod. Tapos, kinahabaan na sa ano, views namin ngayon, dol, matamahaba na yung ten K, twelve K. Alam mo ba kung magkano yung kikitain doon na, sa ano, sa YouTube? Kung ganun. Mm, ando naman yung pagsisikap, yung pag-YouTube ko, dol. Ano naman yun, pagsisikap ko na yun. No? Saka hindi ko yun mapipigilan, dol, na kung may magbigay sa akin. No? Kasi napansin ko talaga siya kasi ang haba ng comment niya, tapos nireplyan pa sa doon ni Ma'am Det. <laughs> Bali, hindi mo kasi naintindihan ang totoong buhay, no? Sa, sa amin kung ah, siyempre, maintindihan kita kasi hindi ka naman solid ko. Ah, solid ka lang nung dumating siguro si Ramil or yung ibang kasama ko. Pero kung solid ka lang, pinakita ko dun, ma, dol, kung ano ang ang ano ko, tawag dun, ano ang estado ng pamumuhay ko. Ulitin ko sa inyo ito, lalo na sa mga insan ko dyan na ano, sobrang, sobrang Sa, sa puso talaga yung comment ba. Isipin nyo na muna dol kung tawag dito, kung matataas ba yung views namin sa YouTube bago kayo magsabi na mapira kami, no? May pira yan mga idol, kaso apat yung mga anak ko dol, no? Hanggang ano lang yon, hanggang pabaon, pang araw-araw, no? Bang bigas. Ganun yun dol. Kaya pasensya na, hindi ako tatanggi kung may magbibigay ng blessing. Hindi ko naman yan ninakaw, no? Kaya wala pong problema na tatanggap ako. Yun. Napansin ko yan talaga mga idol kasi haba na ng comment, haba yung comment niya doon. At gusto niya tumanggi daw ako sa ibibigay. Ba? Hindi naman siguro masama na tatanggap na lang ako, di ba? Total, ang lahat ng yan, eh, gusto ko naman ano, para sa mga anak ko, pamilya ko. Gusto ko naman yun. Eh, andyan na yan, galing na yan sa itaas. Alam ko, galing yan sa itaas eh. Blessing yan para sa akin. Ba't ko naman siya tatanggihan, dol? Ang laking kalukuhan na yan, dol. Siguro, kung mag-isip ka ng ganyan, hindi ka matino. Okay lang kung mayaman ako. Wala man ako. Wala, walang wala ako. Sa alam yan sa mga solid. Walang wala ako, dol. Kaya pasensya na. Kung pwede lang, ay huwag ka na lang manood. Lalo na sa lahat ng ano, yung galit na galit pagka may natanggap akong blessing. Oo. Huwag na lang kayong manood, dol. Oy, kay maka ano kayo sa akin, makasakit ba? Oh, manghihina tayo, dol. Sinishare ko lang yan kasi ano ba? Gusto ko din makita sa, kung halimbawa may nagpadala. Gusto ko kasi makita yan sa nagpadala, dol. Kasi alam ko nanonood yan din sila sa YouTube. Gusto ko maano din nila, ma, ma, yung happy sila din ba? Tsaka gusto ko makita nila na yung bagay na yun, lalo na pera, pag pinadala yung pera, pinapakita ko talaga kung uh, binili ko ba doon, doon sa bagay na yun na gusto nilang magkaroon ako, di ba? Pero yung mga bagay mga idol na bukod sa bagay, hindi pera, sila na yung nag-order nun. Wala akong alam dyan, dol. Siyempre, ipapakita ko sa vlog. Basta ganyan, hindi na kayo nasanay sa akin, basta ganyan. Tulad nito, sponsors din to. Update ko kayo dito. <laughs> Ah, update tayo dito mga idol. Napaka ano na, uh, mga idol. Namatayan siya ng apat, dol. Ma'am, from U A E, ito na yung ano, pasensya na sa ano ko. Ah, uh, yung magalaw ba? Sige lang. Hayaan nyo na mga idol. Huwag na lang yung ano yung video-video ko ngayon. At least makapag-upload ako sa channel na to. At alam nyo naman na Mula noon, nagba-vlog talaga ako dol, no? Kaya hindi ko, hindi pwedeng, hindi ako gagawa ng way para makapag-upload sa YouTube kahit hindi na doon sa Ramjo Vlog Official, kahit dito na lang. Mm. Tsaka, hindi, gusto ko lang sabihin na ano, na maraming nagko-comment doon sa nung, ano ba yun? Doon tayo ba mga idol? Kasi nangangalay ito mga idol, oh. <laughs> Kasi pinipilit ko siyang anuhin na hindi siya magkurog ba. So doon tayo oh, sa may misa, doon sa pwesto namin ni Tatsuki. Doon ako. Sige ha, tika tika. Ayan, dito ako mga idol sa pwesto namin ni Tatsuki. Bali, ah, gusto ko lang din replyan yung nag-comment doon sa kung saan nag ano ako ba nag nagsasabi kung about sa kay Tata ba, doon sa ililipat ko siya. Ano? Na gusto daw, ano daw, wais daw ako. Marami kasi, marami ba? Sagutin ko lang dito dol ha. Sagutin ko lang, hayaan nyo na sa mga solid na nood dito. Kung yung side ko naman ba. Unang-una, unang-una, gusto kong sagutin yung ah, pag isang buwan, ba't isang buwan ko lang daw sasahuran si Tata? Na ang views andyan naman. Ano? Siguro wala, wala kang alam sa anong ano sa YouTube. Tsaka Dol, silang Tata is vlogger po yan Dol. Alam nila kung anong kalakaran, kung anong ibibigay pag hindi ka na nag-a-upload. Lalo na sa channel na to, tingnan mo yung views kung tumataas ba. Hana, ha? Kasi pag may kita ito Dol, hindi yun aalma yan silang Tatsuki. Gusto ko lang sabihin to kasi masasakit talaga yung pinag ano nyo sa akin, pinag ano ba? Pinagsasabi. <laughs> Alam mo ba Dol, pagka two days walang upload yung channel, kung magkanong ibibigay, kung hindi kami mag-upload, tul- sa ano ha, hindi ito million views, five thousand, five hundred thousand views, two hundred thousand views, hindi ha, one hundred thousand views, wala ha, wala kaming ganun ha. Tingnan mo yung views muna namin, no? Tingnan mo muna yung views namin Dol, kung ah, malaki ba yung ibibigay nun. Tsaka ulitin ko, kung meron man or malaki man ang kikitain dito habang walang upload ito, sasabihin ko sa inyo to ulit na pag wala, hindi kami nag-upload ng daily or video, wala kaming kita nun. Puwira na lang kung may video kaming umabot ng isang milyon or tuma-, kaya talaga ba? Ganun. Kikita yun. Tapos ulitin ko to, Dol, updated po sila sa amin, si Tatsuki, may group chat po kami. Silang Ramil, sinisend niya ni Missus lagi kung magkano ang kinita sa isang araw ang channel. Ulitin ko din, pag wala kaming upload, wala din update ang YouTube. Ganun yun, Dol, ha. Ara, subuka, ay, ganito na lang, subukan mo na lang mag-vlog sa YouTube, huwag sa Facebook. Sa, sa YouTube, at least, bago ka magparatang sa akin, at least, alam mo kung anong kalakaran dun. Ha? Ilalo na din na itong ano, itong isang uh, regular basher ko talaga to. Andyan pa pala siya, no? Yung ano, matagal na to siya. Susuluhin ko daw yung channel. In the, in the first place, ano yun? <laughs> Paano ba sabihin yun? Unang-una, Dol, siguro nanood ka doon dati, hindi ka nanood dito nung kinuha ko si Tatsuki para at least makabigay naman tayo ng income ni Tata. So nanood ka ngayon, no? Tapos ngayon nanood ka. Ah, ano bang pagkasabi? Pero nung wala pa si Tata, Dol, alam mo ba kung sino ang nagva-vlog dito? Hindi naman siguro si ikaw. Si Ramjo man siguro. Tapos sabihin mo, susuluhin. Kinuha ko nga si Tata, Dol, para magka-income naman siya dito. Huwag kang mag-comment na susuluhin kong channel. Kung gusto kong gusto kong ilaparo sa imuha nga istorya, iwan ko kung makaintindi ka og kanang Cebuano. Gusto kong isampal sa iyo tong sinasabi ko ngayon. Dol, tulog ka ba? Hindi mo ba alam kung sinong channel to? Oh, ba't sabihin mong susuluhin? Eh, kinuha ko nga lang si Tatsuki dito. Oh, no? Eh, akin naman talaga tong channel. Hanggang ngayon, nandyan ka pa rin sa katangahan mo. Promise. Alam nyo, mga idol, isa yun sa mga nagpapahina sa akin eh, para tumigil sa kabilang channel ba. Kasi, bawat ano ko na lang dun, parang pinagtutulungan nyo ko. Ganon. Siyempre, tao lang tayo, manghina. O, ayan. Umalis na lang nga doon ako. Tapos, mga idol, ito ha, nagsabi na ako sa ako, nagsabi ako doon, ililipat ko si Tata sa Ramjo Vlog Official para naman lumaki yung sahod niya. Bakit hindi pa kayo nakikinig? Hmm. Bakit sasabihin yung ganon sa akin? Wais daw ako. Binigyan ko nga ng magandang sahod opportunity yung tao. Nilipat ko nga siya doon instead ako ang nandun. Oh.
Bakit? Kikita ba to? Kikita ba to pag walang upload ang channel? Kahit marami ang upload dyan, dol, kung hindi naman walang nanonood. Oh. Tingnan nyo muna ang channel kung umakyat ba yung views. Kung may mga views man nun, nasahod na namin yan. Hmm. Yan, pasensya na kayo kasi para lang din may magawa kong video dito ah, no? Tsaka gusto ko magpasalamat kay Ma'am from U A E. Yan yung purpose ko talaga sa video na to. Pasensya na. I-ano ko lang, parang magmarites na lang tayo ba para medyo haba-haba <laughs> din tong content na to. <laughs> Pero yung mga sinasabi ko, ano ko yan sa inyo, anong yung ba reply ko yan sa inyo sa mga sa lahat ng ng nag ano sa akin. Uh, panalo na kayo, dol. Nanghina na talaga ako, dol. Panalo na kayo. Isa, gusto ko sabihin sa inyo mga idol, isa yon sa kung bakit gano'n na lang yung desisyon ko dahil halos araw-araw tinitira nyo ko na di ko alam bakit anong kasalanan ko. May mag-comment pa doon na sarap ko daw barilin. Sobra naman kayo, dol. Di pa kayo masaya na kung wala ako, hindi nyo yan makikita yung mga idolo ninyo. Hmm. Dapat naging masaya na lang kayo sa mga upload namin. Tinitira nyo pa ako. Araw-araw sa araw-araw na lang. Kumbaga para bang mag-isa lang ako, dol. Dati, nung ako pa lang mag-isa, wala namang nagaganyan. May mga pangbabas pero about sa isda lang po yun. Na title ko, jackpot, ang laki. <laughs> Good size, ang liliit pala yun. Marami akong washers dun. Pero iba yung mga ano ninyo eh. Iba yung mga tinitira nyo about sa mga kasama ko. Winawaisan ko sila. Ginagantsuhan ko. Malaki yung ulo ko. Yun yun. Yun yung isa sa dahilan nga bakit gano'n na lang yung ano ko dol na desisyon. Dati, nung ako pa man lang na mag-isa, wala namang ganyan. Masakit lang ba kasi yung pangbabas niya sa akin about na sa mga kasama ko. No? Yun yung masakit. Araw-araw niyo ako tinitira sa old videos. Manotify ko kasi yan mga idol. Sa mga taong galit na galit sa akin, doon sila nagko-comment sa mga old videos, hindi siya sa mga bago. Kaya ang dami nila, promise. Ang dami.
Hmm, hindi sila maubos-ubos. Yung iba na-hide ko kasi doon sila magko-comment minsan sa bagong upload namin na alam ko mababasa yun ng mga kasama ko. Ina-hide ko yun agad dol. Pero na sobrang saktan na ako dol. Bakit ganito yung pangbabash nyo sa akin about sa mga kasama ko? Kung saan tumulong pa ako. You know? Kumita sila dahil sa akin. Mm, kumita sila dol dahil sa akin, tapos ginaganyan ako. Masakit man dol kay isa man kayo ba sa isa kayo sa nagbibigay ng income sa amin, yun nasaktan ako ba. Doon ako nanghina ba kasi ano ba tawag dito. Aminin ko na lang to sa inyo mga idol na nanghina talaga tayo, nadala ko sa bashers. Napa ano na lang ako ba, napatulala. Napa ano na lang ako, nata, napa ganun ba mga idol na dati naman wala namang ganito. May mga views naman ako. Hindi man gaano kalakihan or kataas yung views ko mga idol, pero at least may nanood sa akin nun. Hindi lang yun, sumahod yung channel ko. Kaya kumuha ako ng kasama para isahod sa kanila. Oh. Para bang ano ako mga idol, parang sa tingin ko wala akong kwenta. Ganun ba? Wala na akong kwenta. Wala naman to dati nung ako pa lang mag-isa. Hmm, hindi naman to ano sa akin dol. No? Sa mga alam ko bago pa lang yung iba eh. Pero sa mga solid, alam nila kung ano din yung mga views ko noon ako pa mag-isa. Pero pandemic time pa yun dol. Alam ko yun. Pero at least nakilala ako dol, no? Hindi madali mag-YouTube dol. Promise. Kahit subukan nyo. Ang makarelate niyan yung nanood dito na nag-YouTube. Mm. Hindi madali na kunin yung ano ba, yung views. Kahit ano pang gawin mo dyan. Kung wala man lang, kahit malalaki pa yung mga napakita mo, na huli mo sa, kasi fishing to yung fishing yung content ko dol eh. Kahit malalaki pa yung mahuli mo, bakit mababa ang views? Oh. Hindi madali man, no? Kaya nakapag ano ko dol, nakapag desisyon din ako ng ganon dahil din nasabi ko sa sarili ko ba, wala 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 akong kwenta pala, no? Kahit ano, ano kahit ano na lang, hindi ko alam kung saan ako lulugar, ganun ba. Kaya na ano ako dol na uh, hindi na lang siguro ako mapapakita dito dahil alam ko naman wala akong silbi dito, wala akong kwenta dito, ganun. Kaya yun ang desisyon desisyon ko dol. Uh, salamat nga pala din kay Kuya Eric Incabo. Kuya, salamat sa pagkumusta. Kanina tumawag si Kuya. Salamat Kuya. Kala ko hindi na kayo nanood sa akin. <laughs> Salamat. At saka gusto ko magpasalamat kay Ate Jocelyn sa laging suporta, ate. Thank you, ate, ah. Pasensya na kayo mga idol kasi sinabi ko dito yung isa sa dahilan din kung bakit basta na lang akong uh, umi- umiwas sa main channel ko kasi alam ko uh, basta na na ano ko yung sarili ko doon na mga idol na ano na wala naman akong kwenta na doon, wala akong kwenta doon. Uh, kaya sila na muna Master Ramil kasi yun naman yun pinapanood ninyo nang dahil lang sa kanya, kay Dan, ganun. Kaya okay lang. Kaya dinagdag ko na lang din si Tata doon mga idol para at least kung manglambat man sila doon, uh, may taga-video din. Tsaka gusto ko din kumita si Tata mga idol para makasupport siya sa kanyang anak. O kung papalarin sana tataas yung mga views doon. Tapos dol, pasensya na kayo, nasabi ko yan ngayon kasi gusto ko din mag ano ng side ko. Ah, uh, feelings ko ba? Alam niyo bang matamlay ako ngayon, dol? Gusto kong mag-vlog. Gusto ko, alam niyo yan. Hindi pwedeng hindi ako mag-vlog, pero siguro dito lang ako mag-vlog mga idol. Kahit ano lang dito. Babalik siguro ako sa pamingwit, no? Pero bago yan, mag-ano muna ako dol, mag magluto-luto muna ako diyan. Tapos kung magluto ay doon ako magva-vlog mga idol. Alam niyo naman na addict ako sa vlog. Gusto ko to yung gusto ko yung ginagawa ko galing sa puso. Galing yan sa puso mga idol. Hindi ako nag-vlog dahil lang magpasikat. No, hindi. Gusto ko may manood, kikita din, no, para sa pamilya. Gusto ko siya. Tapos parang pabor siya sa aking katawan mga idol ba, kasi alam niyo naman matanda na tayo, marami pa akong sakit sa katawan, no. Number one na tong itlog ko. Oh, hindi ako mahihiya mga idol kay totoo man. Hindi ako magagalit pag kina, kino, ano, kinantsawan niyo ako na sinabi ko dito na may danlak ako. Hindi ako ma- magagalit kasi totoo. Nagagalit ako sa comment niyo kasi hindi totoo. Yun. Yun yun. Kaya yun, mga idol, pagpasensyaan niyo na muna. Uh, nakasabi ako ng ganyan dito sa vlog, no? Kaya Kuya Mar, ingat ka dyan lagi. Salamat sa suporta. Hindi pa nakapanood si Kuya Mar sa mga bagong update namin ngayon kay andun siya sa Arizona, nagbakasyon siya mga idol. Nagbakasyon siya sa kanyang pamilya. Mag-ingat kayo dyan lagi, Kuya Mar. Sir Ron. Uy, happy birthday nga pala kay Ma'am Ma'am Dit. Happy birthday, Ma'am. Birthday ni Ma'am bukas, Sabado, no?
Gusto niya kaming kumain daw sa Jollibee bukas. Thank you, ma'am. Totoo yun, mga idol. Nagpadala na nga siya ng pera dyan. Tapos bumili kami kahapon ng pangsalad. Pangsalad daw. Gusto niya daw ma- mailabas ko yung pamilya ko. Thank you, ma'am. Sir Ron, salamat. Salamat, sir, sa laging suporta, Sir Ron. Ma'am Det, thank you talaga. Tsaka kay Ate Mary, Kuya Ray, ayun. Tsaka kay ano, kay uh, Idol Sam. Pasensya na kayo mga idol, no, sa vlog ko ngayon, no, nag nagre-reply na naman tayo sa mga bashers. Kasi isa yun sa dahilan, gusto ko lang sabihin, isa yun sa dahilan mga idol kung ba't uh, basta-basta na lang akong umalis doon sa Ramjo Vlog Official. Ah, hindi naman ako umalis. Bali ako pa rin naman taga-edit, gawa ng title tsaka litrato nila, no, sa YouTube. Basta na lang ba nag ano mga idol ba? Kumbaga hindi na lang magpapakita doon kasi alam ko mas maraming sasaya doon na wala ko. Ganun yun. Tsaka gusto kong mabuo talaga yung panunood ng iba kasi iritang-irita sila sa akin pag andun ako ba. Nagtitiis lang sila. So pagbigyan ko kayo dol, sana buo lagi at lagi kayong sumuporta doon. At sana tataas ang mga views namin doon, nila doon. Sana wag nyo silang iwan. Kahit dito wag na kayong manood. Nasabi ko na nga yan dito eh. Sana wag kayong manood dito na yung mga naghahanap kay Tata. Wag na kayong mag-comment ng hindi maganda kasi nilipat ko doon para tataas yung sahod. Pero grabe, ganun pa rin yung sinasabi. Mag, mananatili talaga sila sa kanilang katangahan, no? Para lang, hindi naman sila siguro, ano, ay ewan ko, basta bakit may taong ganyan talaga dol, no? Tama yung sabi ni Kuya, kahit Kuya Eric Incabo ba? Kahit na nagbibigay ka, sila ba mismo, di ba, na mapagbigay sila, nagbibigay sila, gumagawa ka ng maganda, pero may taong hindi gusto nun, ibabas pa rin sila. <laughs> Yan sabi nila, hindi mo maano ta, lahat ng tao, no? Kung gagawa ka ng mabuti, masama sa paningin ng iba, ganun. Wala lang, gusto eh lang mga idol, gusto ko lang mag-upload dito para kikita naman to pag nanood ang mga insan dito, no? Kikita to pag nanood kayo, insan. Tsaka gusto ko magpasalamat sa mga solid, sa mga solid at sa mga nagko-comment dito, mga silent viewers. Ah, salamat talaga, no, sa inyo lahat mga idol. No, magsabi naman ng uban, magdrama. Wow. Kung drama man, eh wala naman. Content din yung pagdadrama, dol. No, kung gusto niyo ng comedy, doon kayo sa talagang comedy, no? Creator nga tayo, dol, no? Kahit ano, pwede kong i-upload dito, walang makapagpigil niya sa akin. So, sa title pa lang, makita mo na kung ano na yung title, caption, eh, wag mo na, wag ka nang manood kung di mo type yung, wag ka na lang mag-comment diyan ng ano, wag kang mag, ano ba, padala sa yung ano ba, para di ka makasakit ng tao.
So, so yun na nga mga idol. Ulitin ko, maraming salamat ma'am from U A E. Ma'am, salamat talaga. At saka happy birthday kay Ma'am Dit. Hanggang dito. Shout out tayo sa next time na mga idol. Bali, pinag-isipan ko muna mga idol kung ano pang gagawin ko dito sa channel na to, no. So sige, dito lang muna to. Update na, ran, na lang din yan sa akin dito mga idol, no. Alam niyo naman, di ako makatulog pag walang vlog. Dito, focus ako siguro dito, dol. No, napag-isip-isip ko na yan talaga. Bigyan ko to ng time na channel na to. Kasi dito muna na lang, dito nyo ako makikita lagi kung sa mga gustong manood kay Panot, dito nyo makikita. Sa It's Me, Ram, Ramjo. Sige, bye-bye na mga idol. Salamat sa lahat.